Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. So eto, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel. At eto nga po guys, ay nakakatuwa nga po yung ating mga customers na mga bata dahil eto, ganito po yung ating sitwasyon umagang umaga at talagang sumusugod yung mga <laughs> estudyante dito sa ating tindahan guys dahil nandito na naman yung kanilang paboritong plastic balloon. At kung ano nga naman yung bibilhin ng isa ay kailangan dapat silang lahat na magbabarkada, magkaka-schoolmate ay bibilin din lahat ng walang magpapatalo, kailangan mayroon din silang plastic balloon guys. So ganito guys yung ating tindahan sa umaga kapag break time na yung mga estudyante ay may mga pagkakataon sila makakalabas sila dyan sa school nila kapag may break time sila at bumibili sila ng gusto nilang pagkain dito sa labas guys. So eto, mapapansin nyo napakarami pong estudyante dito sa ating tindahan dahil gustong-gusto nila po guys yung ating setup dahil nakikita nga nila yung bibilin nila, para kang namimitas na lang ng prutas kapag tinuturo yung gustong bibilhin at eto tuloy-tuloy silang bumibili dito sa ating tindahan guys. So nakakatuwa guys dahil napakagandang blessings po ang binigay sa atin ng Lord dahil dito sa ating pwesto. At eto nga po yung ating gustong-gustong ipinagdadasal ng Diyos dati nung tayo ay OFW guys. So salamat sa lahat ng mga nanonood dito sa ating mga vlog at sa mga na-inspired at sa mga na-motivate. Kung ikaw guys ay nakakaranas ng tagtumal dyan sa iyong tindahan, tuloy-tuloy mo lang at ikaw ay makakaraos din, magkakaroon ka din ng maraming customers. Kagaya sa akin dati ay dinaan-daan na lang yung aking tindahan nung ako'y bagong bukas lang. Alam naman natin na kapag ikaw ay hindi pa kilala ay talagang chinachansa mo na yung iyong kakayahan, yung ability at kakayahan at yung mga paninda mo ay kailangan kumpleto din at maayos ang mga display guys. So ito yung ating diskarte, talagang pinag-isipan ko mabuti yung style, yung design ng store ko, yung sari-sari store ko na inobserbahan ko yung mga katabi ko kung ano yung mga style nila at ginawa ko talagang yung best ko dito sa ating tindahan. Minsan nga natutuwa sila sa akin at tinatawag nilang parmasya <laughs> daw yung aking store at kitang-kita lahat yung ating paninda. So maganda dito sa ating pwesto guys kapag ganitong oras ay puro mga bata ang mga pumupunta dito. After ng 10 o'clock ay puro mga na ano naman yung mga empleyado dito sa barangay hall, sa court, yung mga kabataan na naglalaro ay sila naman yung susunod na customers natin. So napapakita natin sa mga previous video natin kapag gabi na ay yung mga kabataan naman na naglalaro ng basketball ang pumupunta dito, ang customers natin. So super so good naman guys, kahit barya-barya lang yung mga pera ng mga bata ay nakakatulong din sa atin dito sa ating tindahan at hindi sila umuutang sa atin dahil tuloy-tuloy naman yung kanilang pagbabayad sa atin at ayos naman yung kanilang baon kasi 3 piso, 5 piso lang po naman yung ating pagbebenta dito sa mga items dito.
Nakakatuwa nga guys yung mga bata minsan na pag wala ako, ako yung hinahanap. Kapag si Mrs. naman ang wala ay siya naman ang hinahanap guys, kasi may kanya-kanya kaming customer ni Mrs. Minsan yung mga batang kinakausap ko ay kapag wala ako at araw-araw nilang hinahanap ako at sinasabi nila ba't wala yung si Tito, at gustong-gusto nila pag ako yung bantay ay talagang nakakabiruan ko sila. Kapag yung asawa ko naman yung mga babae ay binibiro din naman ng mga customers niya babae, kaya minsan hinahanap din siya kapag ako yung bantay. Kaya kapag maraming maraming tao guys dito ay talagang dalawa kami ni Mrs. at talaga kami yung nagbabantay dito. Ayaw na ayaw namin na mag-aantay yung estudyante dito sa harap kasi limited lang yung oras nila guys. So ayun yung aming techniques at talaga yung panukli namin ay naka-ready na dito at magiging alisto ka na dito sa pagsusukli mo sa kanila kasi talagang bultuhan yan pag lumabas at magpila-pila yan. Akala mo mauubusan, tapos may sisingit yan ng mga yung may mga edad na at gusto nang mauna ay kailangan talagang pagbigyan na at ayusin na talaga yung pagbibigay sa kanila ng sukli guys. So ganito ang aming diskarte dito sa ating tindahan guys. Kapag ikaw ay gusto mo magtayo ng business ay kailangan aralin mo ito maigi guys. Obserbahan mo muna yung paligid mo, kung saan nanggagaling, kung ano yung target market mo, kung sino yung mga tinatarget mong customers, ay kailangan ikaw din ay nakadepende rin yun sa karakter mo, kung ano yung history mo ng mga nakaraan taon. Dapat magiging mabait ka para si customers ay hindi siya mailang sa paglumipat sa iyo. Ayaw din ng mga bata nang masungit ka, ayaw din yung mga bata na pinapagalitan mo sila, kailangan din silang bibiruin mo minsan. Kaya tawag nila sa atin guys ay kapag minsan yung mga bata ay itinuturo nila dito sa ating tindahan kapag yung nanay ay kasama guys at hindi pupunta doon sa kabilang store. So marami tayong mga kakompetensya dito sa harapan natin guys. May mga nagtitinda dyan ng mga kikiam, yung mga kakanin, tapos yung mga fishball, tapos yung ano pa, ice cream pa guys, marami sila dyan. At yung tawag nito yung siomai. Kahit kayang-kaya namin magbenta ng siomai dito guys at saka mga kikiam ay hindi na namin to ginawa dahil siyempre parang respeto na rin yung mga kakompetensya natin dito sa harapan guys. So ito ang ating maipapayo sa mga gustong magtayo ng sari-sari store guys. Panoorin nyo yung mga vlog ko, obserbahan nyo kahit minsan ay paulit-ulit na natin pinapakita yung ating actual bentahan para makita nyo guys yung gaano kahirap, pagod at nakatayo ka lagi. Kahit minsan gusto mo nang kumain, gusto mo nang maligo, ay hindi mo ito magagawa guys kapag tuloy-tuloy yung customers mo. At ito nga naman yung maganda dito at hindi mo nararamdaman yung pagod mo kapag maraming marami kang customers na Tuloy-tuloy at hindi yan napuputol ay talagang natutuwa at natutuwa ka dahil kahit napagod ka na, gusto mo na mag-CR, ay hindi mo ito magawa dahil tuloy-tuloy yung customers guys. So araw-araw na ganito ang ginagawa namin guys at araw-araw din kami nagkikita yung mga bata ay talagang napapalapit na rin ang loob nila sa amin at yung mga magulang ay ipinagkakatiwala din sila sa atin minsan at sinasabihan nila na wag naming pagbebentahan ng mga halimbawa mga coke, mga chocolate. Kung umagang-umaga wag namin bibigyan siya ng malamig na inumin kapag umaga ay kinakausap din kami ng mga magulang guys. So alam din namin yung mga bawal kung paano yung mga hindi pwedeng ibenta dun sa mga bata, kaya magiging maingat din kami. At ito yung talagang gustong-gusto ng mga bata, yung natutuwa sila kagaya nitong plastic balloon. At talagang ito yung blockbuster natin ngayon guys. So mabuti na lang guys ay marami akong stock niyan. Isang karton yung ating na nabili dito dahil marami nga po tayo dyan sa bodega. Kahit maliit lang yung ating tindahan guys, basta mayroon kang stock room na pag ano ang mga paninda mo ay nagtataka sila sa atin guys, bakit daw hindi mauubusan yung ating store ng laman <laughs> kasi sa maghapon napakarami pong customers guys ay refill lang po tayo ng refill, hindi nila alam may bodega po tayo dyan sa loob at hindi po tayo nagpapakawala dahil alam naman natin kung anong oras dumating yung mga customers. Mamayang tanghali naman guys ay alam ko kung sino yung mga customers. Mamayang bandang alas 3, alas 4 alam ko kung sino yung mga customers namin. At saka pag bandang 6 o'clock na ng hapon ay alam ko na kung ano yung mga mabenta sa amin. Kailangan nakaredy na yung mga malalamig na San Mig Light, Red Horse, ay alam na dapat kung ano yung mga ibebenta dito. Pag ganong oras na guys ay hindi na pwede magbantay yung anak ko pag ganong oras. Dapat kami na yung magbabantay at talagang medyo may makakaharap ka ng medyo lasing pag pumunta dyan sa tindahan mo at magbibili na medyo lasing na at sasabihin na ay uutang. Kapag lasing na lasing na ay medyo mahirap na pong pagbigyan kapag lasing na siya kinabukasan kasi guys, makakalimutan nila na may utang sila. So dapat maayos tayo makipag-usap sa kanila kasi para hindi sila ma-open. Kung kilala naman natin sila guys at kapitbahay ay pwedeng pwede naman natin silang pagbigyan. So ayun, ganito lang guys, tuloy-tuloy lang yung ating actual bentahan dito sa ating tindahan. So bali last day na sila ngayon yung mga estudyante at papasok na sila by July, siguro na July na sila papasok. Bali mayroon po tayong isang buwan na medyo magpahinga po tayo dito at ire-ready na po natin yung mga paninda natin para sa school supplies, para sa papasok ng July. So mas maganda na po yung pasukan ng mga bata dahil hindi na kagaya dati na iba. So naka-ready na tayo dito sa ating mga school supplies guys at nakapagkambas na po tayo kung saan po tayo bibili ng mga wholesale na tinatawag na supply, ng school supplies. So alam naman natin yung mga school supplies guys ay marami pong nagbibigay na sponsor, gaya ng mga politiko ay marami pong nagbibigay ng mga school supplies sa school. Kaya wag po natin masyadong dadamihan, obserbahan po natin yung lakaran at pagbebenta ng mga school supplies kasi dati nung last year ako ay bumili ng maraming notebook, tapos may mga dumating na mga sponsor na mga rider, nagbigay sila ng mga notebook, bag, payong, tsinelas, kinumpleto nila yan guys. <laughs> At hindi na nga po ako talaga nakapagbenta dahil marami nga pong sponsor. So ayun guys, yung ating mga bata at paulit-ulit talaga silang bumili ng ating plastic balloon dahil nga mura at 2 pesos lang ito ay talagang tuwan-tuwa na sila dito at pabalik-balik na sila guys. <laughs> So ayun, hindi mo na kailangan umalis pa dyan sa harapan ng tindahan mo at ilalapag mo na lang yung bibilihin nila dahil yan nga po talaga mabenta dito sa aming tindahan. So 2 days na yan ganyan guys yung <laughs> ating pinagtritripan nila yung ating plastic balloon dahil alam naman nila na mag-closing na ay talagang i-enjoy nila yung kanilang magiging bata dito sa ating <laughs> tindahan. So magagraduate na yung mga grade 6 at meron na po tayo dito nakareding pang graduation na pang regalo guys, yung mga pang wrapper. So nandito na tayo dito sa ating i-vlog natin minsan kapag mayroon po tayong makikitang magagandang pang wrapper. So ayun guys, ang nakakatuwa sa atin kahit pagbibilang ng mga piso-piso ay <laughs> medyo napapagod din tayo minsan kapag ganito karaming bata ay talagang napakadami pong barya yung ating binibilang araw-araw. So nakakatuwa guys dahil yung mga batang yan ay hindi po sila kagaya ng ibang sutil na bata na <laughs> minsan pag sinaway mo ay sumusunod naman sila guys. So ayun guys, medyo napahaba na yung ating actual bentahan at medyo mahaba-haba pa ito at talaga nga naman tuloy-tuloy lang yung ating pagbebenta. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga OFW dyan na nanonood sa atin, yung ating mga supporters dyan sa Saudi Arabia, ang ating mga subscribers na bagong dating dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Sana po ay mayroon po kayong nakuhang tip at techniques dito sa ating pagbebenta dito sa ating sari-sari store. Hanggang susunod na vlog natin ulit guys. Bye!